Hi! Hello!
Ah!
<laughs> Eh, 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 eh. Ah. Maglakaw na si Amanda.
Hindi ko alam gagawin.
Hmm?
Hindi ko alam gagawin sa ensalada.
Sa?
Ensalada.
Ayun lang. Tapos,
Hindi ko alam.
ano yun?
Eh!
Alina! Mga una ta. Day! Mga una!
Ang baba, tinuro ka. Eh, eh, eh.
Hi, Ate Delpha.
Ay, kumusta Amanda?
May baboy.
Ay, ano mo daw, aura? Ito ba yun?
Tawagin mo na. Ah!
Eh.
Tawag.
Dam!
Mga una. Talong! Kaon, kaon na. Kaon, kaon na. Kaon, kaon, kaon. Bless us, O Lord, from this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Hi, Marlon Corbilia.
Sa taas pala si Madam.
Hindi nga.
Sabi mo nandun. Taas?
Ano?
Ah, oh.
Bulag, bungol.
<laughs> Ang layo ko.
Nagsama-sama, Marian. <laughs>
My God.
It's a sapsoy. Sapsoy.
Chop suey.
I also have, ay sorry.
Beshi.
We also have ensaladang talong. Ako si Dre ng Coron, Palawan. Hi, Miss Vanessa Julieta Marlo Cordilla. Mag-uli siya sa balay nila at magbigay siya ng supply ng iyang mama. Brian! Hi, Marcel Ibanez. Namitis, namitis.
Love, kakain lang kami.
Hmm? Namitas si Mar si Mia ng talong. Si Marian ang gumawa ng uh, ginamos.
Oo, oo, hindi lang kakainin ko.
Huh?
Huh?
Mabuang na ba ang tanong?
May talong, may talong, at may gisadong sharon. Hi, everybody!
Mm.
Let's happy together. Ito lang ako.
Nagkain na ba kayo mga mo? Hala.
Huh?
Magalit si Love eh.
Wala si Yaya. Ewan ko doon. Manood to.
Sabi niya, Love, magbigay ka lang.
Hi, Divine. When Figura, Fe Kali Kaligaga, Marlene, Imes, Marisol, Corazon. Mami Corazon ba? Ito Mami Corazon Chavez. Hello. Julieta Puya.
Ensalada. Ibida.
Bati na po ba si Mia Kaloka at Marian?
Hindi.
Ha? Hindi. Nag-away ulit kami.
Ba't kami magbabate?
Oo, ba't kami magbabati? Batihin niya ako. Ah!
I thought you're a girl!
Ano ba yun? Ano, ano bang sinabi ko? Di ba magbabati?
Oh my God, niloloko mo kaming lahat.
Gago. <laughs>
O lalong akala ko tao ka, hayop ka pala.
Hala, <laughs> mas masahol.
Huh? Ensalada. Happy lunch, Ma'am Glenda. Ma'am Glenda. Ay, may bato.
Ann Taylor.
Okay lang yung ganun.
Mm-mm. Huwag na masyadong marami kasi maalat.
Yeah. Maalat. Alat China.
Hmm? Masarap.
Mm-mm.
Ginamos. Ang ginamos ni Marian.
Kain po.
Nasa taas pa si Brenda, baka kausap niya asawa niya. Kasi kanina, nagchat si Gio, eh busy siya. Sabi niya, asawa ko, wait lang. Baka ngayon sila nag-usap. Saan pupunta si Amanda, ma'am? Ina-park uwi siya sa kanila. Divine Lopez, sikat na sikat na sikat na po dito si Mia Kaloka sa Bulacan. Shoutout naman kay Madam Mia Kaloka, L G B T Q chapter.
Hi, it's Mia Kalaka. Shoutout sa inyo sa Bulacan L G B T chapter. Ano yan? Ma'am Divine Lopez. Huh?
Nati Jane, hi ate. Neil Dapakinggan. Si Jigjag nasa kanila kasi po nagpagupit siya ng buhok. Si Bakang nasa bahay nila. Siyempre, namiss niya rin talaga yung family niya. So, magbabanding sila. Si Oyong nandun po sa kaibigan nila. Um, nakikiramay siya doon ngayon. So, let's see kung makapunta tayo mamaya. Um, sino pa ba? Melmar, nandun din po sa kanila. Umuwi siya kagabi. Si Argel pumasok sa office. Si Bating meron siyang klase. Si Rhea papunta pa lang dito.
Dami ensalada.
Si Rhea na nasa kanila po.
Harap yung ginamos kasi ano.
Si Gwen nasa Iligan. Si Scarlett nasa Davao.
Hey!
Ano?
Ano?
Ah, diba? Aray ko.
Walang loyal.
Catherine Villacarta. Si Inday kanta ko na sa bahay pa nila.
Na-check niyo? Na-check niyo na yun? Ang bilibid niyo? Mga sampung kanin ata ako niyo.
Ang sarap. Ginamos.
Kasi nakaganon po ako ah.
Ang kalat ko. Ensalada.
Parang sarap magkamay. Kamay ko na mahaba lang kasi nails ko.
Mas mataas na ba yung tiyan ko sa ano?
Walang magda-diet. Ang sarap ng ginamos at saka ensalada.
Sabi ko nga, kumuha ang talong, pero kinuha ko lang mga sixteen years old and above. Hindi tayo kumuha ng talong na ten years old lang, ha. <laughs>
Mangantila! Phil Erasmus. Na si Inday na to sa kanila.
Ah, sa taas pa po. Hmm, ang sarap ng ginamos. Yun nga lang. Mm. Mm.
Shoutout Mary kay Marian from Sarangani Province. Hindi pa okay.
Ang sarang.
Pero, pero Chediloy ha. <laughs> Magbayad sa pamilya ko.
Mm. Mm. Ang sarap ng setup na ano. Hi, Ate Dang Nunez. Ang sarap ng setup ng nakaharap ka sa ano. Yung pagkain nakaharap mo ng ganyan. Hello. Kumakain lang ako saglit. Five minutes.
Ano?
Ayan, si Ale.
Watching from Palawan Pawn Shop. Fion Ares, sana all.
Ah, ah. Uban siya? Okay, sige, sige, sige.
Tawag dito. Fion, baka meron kayong sale na alahas.
Doon na lang sa puno, ha?
Maisel, salamat. Jelly Quesada, salamat po.
Mm-mm. Bye-bye.
Aalis si Amanda gawa ng uuwi siya sa kanila.
Mm.
Tulog daw si Madam.
Mm.
Tulog po si Brenda.
Tulog si Brem, pahinga mo na siya. Aga siya nagigising. Ang sarap ng ano.
Di pa namin napag-meeting yung Christmas party.
nineteen daw.
Kain. Ha?
nineteen.
Esther, hindi po. Magbibigay din naman po kami. Mag-share din po kami.
Mm. Mm.
Mahal talaga pag fresh ng kamatis, no?
Diba?
Thank you, Ate Jasmine Lim. Uwi si Amanda sa kanila. Magdadala siya ng bigas. Binigay ni Brenda.
Ma'am Cecil Purgase, hello. Mm.
Sorry, Marie Domingo. Watching from Toyota Davao. <laughs> Hindi ka na mukhang girl tingnan. Mamaya na.
Mm.
Hello, Mars Bauson. Mm.
Kain muna.
Oh, nakaubos. Kumain ako.
Kain muna. Kumain ka muna. Ah! Kain ka muna.
Saan pupunta yan? Alis na siya?
Lakas mo sa coke, ha?
Mm.
Kamukha po ni Marian si Kris Aquino.
Mm.
Yung kilay mo parang pakpak ng ibon. <laughs> Elmo Jimenez. Hi, Elmo. Thank you. Mag-sorry, Miss T, sir. Mm.
Sarap.
Nasaan si Nina? Nasa bahay po nila.
Ensalada.
Nina natuto. <laughs>
Sarap ensalada.
Ay, gusto ko mag ano.
Ano?
<laughs> Fishball, fishball tayo mamaya. Punta ang palengke.
Yung sauce kasi.
Ikaw nga gagawa.
Gusto, gusto, gusto ko yung sauce ng ano. Palengke pala. Yung sa,
Gusto ko yung manong sauce. Yung ginawa mo.
diba? Hmm?
Remember?
Ay, nakagawa ba ako?
Mm-mm.
Ano yun, may ano siya, um,
Kung bumili ako ng maraming <laughs> kikiam, tapos gumawa ka ng sweet sauce. Ay, manong sauce.
Hindi naman po sa, sa hindi bilong. Hindi na naman kayo. Bala kayo.
Kaya,
Si Yaya daw.
huh? Umuwi siya naglalaba. Naglalaba ng mami. Tapos may sili. Simpleng buhay. Ginamos, talong.
Hi, Jay.
Sa probinsya.
Aalis si Amanda kasi uwi po sa kanila.
Akalis din ako. See you later.
alam na kami, Beshi. Huwag kang mag-alala. <laughs>
Hindi. Kapirmahan lang.
Ano yung udto? Marie Domingo, alin na ba? Josie Barlow. Takda, hello. Joby, Nicole Hope, Bernie Castillan. Wala pa rin tubig. Ate Jean, Telebrico, um, hindi ko pa alam kailan ako pupunta. Siguro by Monday.
Ano yun?
Si Brenda natutulog. Tinawag na namin.
Hmm. Ah! Ginamos is life.
Ah!
Sarap ng ulo ni Amanda.
Ay, hindi man mo. Hi, Ate Vernica Sirion.
Gagalas na yan.
Puro na nga ako bash dito, oh. Kain daw akong kain.
Kasi lang tayo, masarap kumain. So always remember,
Hi, Miss Banaya.
live your life to the fullest.
Diyan mo.
Kapag may pagkain, kumain.
O ngayon kamatis masarap. Kasi kanina may dumating dito nagtitinda. ten, ten pesos, apat na piraso, tapos may isang sibuyas.
Tag-gis lang.
Kaya bumili ako, ako ng lima.
Mm. Hindi na mo. Mm, ang ko na. Bala kayo dyan.
Thank you kay Fairy God. Muda, tama ba? Yung sa sopas at saka ano.
Kung gusto siyang gulay.
Yung sa gulay natin.
Ayun, ang sarap kainin ng ano, ng kamatis. Kung wala ka ilalagay.
Mm. Harap, diba?
Ito yung talong sa taniman. Sa ba mayaman ang talong? Fiber?
Vitamin B.
Ang ulam po namin mamaya ay pork steak.
Huh? Totoo ba?
Mm-mm. Kasi tatlong beses siya lumabas sa newsfeed ko.
Talaga?
<laughs> Tatlong beses siya lumabas sa newsfeed ko.
Si Maria na naman po mag-decide.
Ay, nakita ko mura yung baboy. two hundred isang kilo.
Ah, may amoy?
Ewan ko, kagabi yun eh, pa ano na. O pag ganong oras na nagmumura sila. Iba na kulay niya eh. <laughs> And ay, oo nga, iba na kulay niya. Di ba namalengke ako? Iba na kulay niya.
Maputla.
Mm-mm. Sabi, two hundred na lang isang kilo. Hindi ako bumili.
<coughs> Chucha, anong ginagawa ko dyan?
Uy, madam, two hundred na lang po. Parang triple decker. <laughs>
Sarap. Mm. Sarap, guys. Happy lunch, everyone.
Hmm? Oo, tama.
Sabi ni Doctor Barbara O'Neill, huwag ka daw masyadong inom, inom ng water. Okay.
Huh?
Habang kumakain.
Dahil
You'll wash out the food, the nutrients.
the nutrients.
Don't wash your food. Drink a little bit. Now, if you're thirsty, just sip and then eat habang kumakain. Kasi iba, kumakain tapos nilulunod yung sarili sa tubig.
Pagkain.
Mali daw yan. Hmm. Lalagok ka. Para, para mabusog.
Oo nga eh, Ami Pagayuna. Hi, Rico Toledo ng Danao. Milo Saisa.
So, inom ka after mong kumain thirty minutes. Ganun.
Akala ko wala.
So, ay, ay, ay. So, ay, no. So, so we'll see you later, guys. Bye-bye.
Ah! Oo, okay, Alvin.
Huy, ba't ako nadamay dyan? Ayun ba yung binili mo?
Hindi. Pero ano yung gusto ko po? Ba't na late? <laughs> Ay, yung masarap. Go na, ah, meron pa, oh.
Ayoko na.
Alat. Pero sarap.
Ah! Mami. Ano? Huh? Hmm? No.
Guys, I'm so sorry.
Mapi Fulos.
I'll see you later.
Walang ulam Red Alem.
Wala?
Ano? Oh. Sinisipon ka na naman.
Tumutulo nga eh. Oo, oh, three thirty na ako nakakatulog kasi pag nagigising ako, tumutulo siya. Kaya ginawa ko, ginanong ko sa mukha. Ginanong ko. <laughs> Pero wala pa siya noon.
Wala pa nga. Late na siya dum umuwi. Nasa taas pa. Pahay daw si Bernie.
Alam niyo po ba, kaya alis si Mia? Pagbabayad, magdadonut po siya sa lupa.
Raymart Benedicto. Pag sinabi ko bang buntis ako, ba't hinindigan mo ako?
Kami na po una sa inyo.
Baka nakakalimutan mo, ikaw ang huli. Ikaw ang huling gumalaw sa akin. Two years ago. <laughs> Donna?
Sarap kumain.
Bem? Ay, Loy!
Hi! Ma'am Arlene Suzuki sa fifty stars.
Bigas daw niya.
Thank you so much.
Bigas.
Hey! Baba. Una sa... Thank you. Ay! Nakaakyat na siya. Baba. Baba. Huwag mo akong tinitingnan na masama dyan, ha? Kung gusto magsakalin ko kayo man.
Napakatapang mo namang bata. Saan basahan? Palangawin na naman yun.
Tell him that the sunlight. Mm. Opo, uwi si Amanda kasi magbibigay po siya ng bigas sa kanila.
Tell him that the sun and moon rise in his eyes.
And whisper! <laughs> Ano ba to? Bata ba si Mia? Puro ano?
<laughs> Allergy, hindi yan allergy. Nicole Hope. Ang init ngayon dito. Mami G. Mami G. Mami Marie, are you there? Ouch, ang sakit. Mama Arlen, Yuka. Si Yuka, hello, kamusta? Lilibet Cabalona, uwi sa Manao po. Dito mainit ngayon. Abangan nyo po doon sa mga vlog ni Brenda dahil meron siyang bagong pinapagawa dito sa Hinaguan Nature Park.
Ah. Yoko.
Ah. Ah,
See? I love you, ma. Thank you. Mami.
pero magkano si Tiris?
Si Teres, dapat nagpa-check up ka na kasi delikado yung ganyan.
Sipon? Tayo.
Uy, mga moms, alam nyo ba? Hindi ko alam kung to, pero hindi eh. Ayoko rin siyang ano yun, pero mabuti pa rin nag-iingat tayo. Kasi may mga bago na naman daw, di umano. Daw pa lang naman po na virus na kumakalat sa China. So mag-ingat tayong lahat. Panatilihin natin malakas ang ating mga pangangatawan. Akala ko wala ka na dyan, Mami G. Mama Arlene, kamusta si Papa? Regards to Yuka, Ate Jen, ang kay Baby Ken. Okay na ba page ni Brenda? Hindi ko lang sure. Baka bukas pa yun, no? Isang araw pa eh.
Ano?
Yung page ni Brenda. Sheila Smith. Mama Arlene, tanong mo kay Papa kung tuloy ba ako sa kanila. Hindi ko pala siya na P M yung tungkol sa ano. Tungkol sa ano niya event. Nag-opening ka na ng imong ano, chururot? Vilma Bongay. Babalik pa naman po. Unique talaga <laughs> kiling. Sorry mga moms. Kasi ano yan eh. Ay! Psst! Tapos pag ano, kinukortehan ko na na siya. Jesse Fuentes. Ah, sige. Mag-P M na lang ako sa kanya, ma. Wow! Congrats! Nasa work ka, Mami G. Parang init talaga ngayon. Napagod siguro si Brenda kasi nagtahi kami kanina ng kortina. Panoorin niyo yan. Upload ko siya mamaya.
Tapos ito, walang ginawa. Ito lang niyo.
<laughs>
Oh, nagpapakarat na naman!
Sige!
Tututay.
Chay! Akyat! Akyat dito! Akyat! Shh! Shh! Isa! Wala nang ulan, ma. Chay! Shh! Na, oh. Tingnan mo yung buntot ni Chuchay, oh. Mm. Naka-welcoming remarks talaga siya, eh. Oh. Oh, na. Shh!
Ah, nandiyan ka lang sa mga apo mo. Chuchay! Umakyat dito. Na, gusto niya rin eh, oh. Kisera ka eh. Shh! Chuchay! Ang dali nga, kunin ko si Chuchay baka. Di! Chuchay!